Yun, namisa na pala yung itlog ng manok. So meron na pong isang sisiw. Meron pa tayo dyan na ibang itlog na mapipisa pa. Nilagyan pala natin yan ng harang kasi baka makalipat doon yung sisiw. So baka matay, makapasok doon sa tubig. So ngayon, itong mga itlog ng lovebird natin, dinagdagan natin. Naglagay tayo ng panibagong itlog ng lovebird. Baka ma-fertile. Mamaya i-check natin isa-isa, baka fertile po. So ngayon, i-check natin gamit itong pin light. So kung makikita nyo mga kaibon, fertile. Second round na i-check ko to. Kasi nung una, yung lima, fertile naman lahat. Nung isang araw, nagdagdag pa ako ng ibang itlog. So i-check natin ngayon kung fertile. So kung makikita nyo mga kaibon, halos mache-check ko na lahat. Lahat meron pong similya, lahat fertile. So nabubuhay naman yung similya dito kasi yung dalawa itlog dito malapit na mapisa. Siguro mga ilang araw pa mapipisa na to, meron na tayong i-handfeed. Dito macha-challenge na tayo kung paano nga ba buhayin ito. Dahil tayo na yung palimlim, kumbaga tayo na yung magsusubok. Ngayon ko lang mararanasan yung ganitong proseso na simula itlog, ako na magpapalaki ng inakay. So ngayon lang, macha-challenge po tayo niyan.